Ang ganda ng pagkakaano ng alapaap ngayon, para siyang ano na, drawing ba? Ganda oh. Pagkakaayos ng alapaap. Ano? Ganda. Ayan, good morning. O, diba, nandito tayo sa dagat. Pinakita ko sa inyo. Maliligo kasi ako dito sa hot water. Diba? Ay, ano yan? Ay bag pa more, o diba? Naaga naman ako nakatulog pero wala na talagang pag-asa ng eye bag ko, diba? Maputi na naman pala ako sa umaga. <laughs> Parang nga talaga ako may, may lipstick, ano, pero wala talaga yan, wala, as in. Di pa ako naghihilamos eh. Kasi dito ako maghihilamos sa mainit na tubig. Pero ang ganda oh, para ako may lipstick, o diba, wow. <laughs> Kaso yung buhok ko talaga oh. Hindi na naman mapigilan yung pagputi ng buhok, o diba? Mm. O diba? <laughs> Maliligo na ako, dun tayo sa mainit na tubig.